Good morning! So, karoon nga buntag, maghinlo hilo na sa taas atong mini garden. Tawag na ko na mini garden kay gamay raman siya kaayo. Bali, unum na siya kaklasi nga mga gulay. Nya, yeah, kaya naturok-turok turukan naman siya og mga sagbot. So, kinahinaya nako na og guna. Wala man tay bunlay o kaha guna. So, atong gamiton para mahinlo ang ato ang mini garden. So, umunto siya, gihihako sa kitapo gamit ang ako ang sundang, kaya wala po tayo siling Lingkod-lingkod lang, sa sasayo pa man sa kabuntagon, wala pa yung init. So, samtang ko, nagkabisi po itong bae sa likod. Mauni ang ako ang karabo, kalabo, kalabo. Mauni ang ako ang hilbas. Ug ang ako ang kamuti chips. Or kamuti. Mauni siya akong alugbati so umuli siya akong alugbati na niya siya kadaghan akong ukra umuli ang akong ukra so yun pa siya kadag kay gagmay pa siya kaayo ako naman siyang gibalhin ang akong tanglad mm, turok na nabuhi na siya na na siya ibunga gagmay na kaayo gitapadar na ako akong tangkong So, muna ako ang tangkong. arangka ka. Dagko. Buya. Tambo ka. Ay siya. Nang lapas na. O, ang ako ang mga pitsay. O, ba? Gwaba kayo ang mga pitsay. Ayan. Ka Gwaba kayo niya. buyag-buyag kayo siya. Tambo ka. siya. O, mga punuan. Then, ako ang mini ganas. Ganas nga kuan mura five fingers na ganas mao niya ako ang atsal ako na siyang gibutang sa garden kay na separate naman ako siya dagko naman siya inanan na siya kadagko ang yan tubo so ako na siyang gipang balhin so mao na niya ako mga kamatis talan na ako'y sibuyas nga dahon. na siya. Oo, taas kayo ang akong kamatis. Ako na siyang gibang huktan kay kung dili siya huktan, mabawog man That's siya og right. So, mo ni siya kada inani kada ako ang gitan mga kamatis. Bali, upat ni siya kaligid nga kamatis na sa so, kay siya no akong tangkong o oh, grabe ka tambok buyag. So, mo ni ang ako ang paliya. Ampaliya, in short, better. Ang pa pait. So, nga na mga cellophane nga akong ipamutos. Muna na ang iyang bunga. Actually, dili ka siya totally kuan para ka ko, Pero, um, nagit bunga nga. Isa ka buhok na yun sa nga. Dakko, siya kaayo. The rest, daghan kaing puro gagmay pa siya. So, akong gikuha na ng iyang bulak. Kaya grabe siya kanindot kayo. Yellow ka -ayu, ang iyang bulak. Unya, cute kay siya tanawon. So, giganahan ko tan tanaw sa iyahang bulak sa ampalya o sila pa better ka ayo ka pait ba di ba pait Muna yung mga bunga gagmay pa siya ka so mautoy akong iputos og cellophane oh muna siya kani kana o oh, nakita ninyo na kana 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 mau na siya ang bunga dako dako na siya wa na ko nabantayan kana isulod na ko na siya og cellophane pusto na po na ako na kani may panesya, so ako lang sang ipasagdaan kay igo igo po ko so mo niya akong kalabasa taas na siya kaayo ana ang kate na siya maayo o oh, diba kataas akong kalabasa no very very nice mo niya ako ang hilbas ah hilbas nga pula binisaya siya nga hilbas so ako na siyang gika ang maonita na nang ako ang mini garden kana so very cute ka you can siya sa tubangan sa akong balay pagawas sa balay makita na nimo ang ako ang mini garden so mao na siya tanan ako panandugangan dugangan puno mga ko na mga ligid Mm. Nasod ko yung pinagibutang sa kilid. mm, -mm. kana, kana. Moni ang bulak sa kamatis. In, in, English, tomato. Kamatis na siya ha. Bulak sa kamatis. Sa mga taong wala masayod, kung sa'yo purma sa bulak sa kamatis, muni bulak sa kamatis. Ang yang lawas na tunok, tunok. Mm. Muna kong sibuyas. Gabi pa na ako siya natanong. Mm, nana, gabi na ako natanong. Pero ning turok na dayon yan tumoy. ba? Diba? So, muna yung yang ako mga kamatis. Nagipang huktan ako nga kamatis. perti kanin doon. Actually, ganahan kayo pag mata na sa'yo sa buntag. Pag nauna ako sa balay ka na, dahil akong una nga makita ang akong mini garden. Adi sir ko, matos ako si Armangihi. Mulili is ako sa akong mga mini garden aron makita nako na ang iyang katamok o kapris ko sa akong gulay. Ogmarato, salamat kayo sa pagtanaw. bye, -bye.